Alam mo sa buhay, kailangan masipag ka. At huwag mong pansinin yung iba, tuloy ka lang. Tuloy ka lang sa pagba-vlog, tuloy ka lang sa ano. Eh ano kung husgahan ka, no? Eh ano kung ano ka? <laughs> Naranasan ko nga batuhin yung kariton ko eh. <laughs> Buti hindi tinamaan yung salamin. <laughs> Dahil sa mga fake news na lumalabas sa social media. Kesyo ganito, kesyo ganyan. Nagtitinda pa ako ng popcorn yan dati eh. At hindi ako nahihiya. Never ko ikinahiya yun, magtinda ng popcorn, magtinda ng kung ano-ano. Hindi ko kinakahiya yun. Kaso, eto, nasa bahay ako, tinutulungan ko yung magulang ko. Mga paninda niya. At nagba-vlog and content. At pasupport naman din po sa mga videos ko. Sa mga ano dyan. No? <clears throat> Na meron tayong mga bagay na hindi naiintindihan eh. Base lang sa mga hindi na, base lang sa panghusga ng mga tao. Pero hindi nila alam yung mga nararanasan ng tao sa tunay na buhay, in real life. Kaya mismo, bumabase na lang sila sa ganun, sa mga bagay na hindi kahit panipaniwala na yung fake news na lumalabas. Oo, marami talaga sisirain ng sisirain at wawasakin ka mismo ng katotohanan, di ba? Kung nagsisinungaling ka sa sarili mo, hindi ka rin makakalaya sa ano, sa mismo sa ginawa mong pagkakamali. Ang mahalaga doon, may natutunan ka at nagsisi ka. Ako, eh ano kung naging totoo ako eh? Eh ano kung ano, di ba? At least naging totoo ako. Naging masama man ako sa iba, at least naging totoo ako, di ba? Masakit man yung mga bagay na ganun, eh nangyari sa tunay na buhay ko yun eh. Ano magagawa ko? Di ba? Di ba? Hindi. Kaya nga pinapakita ko yung mukha ko sa social media, tsaka hindi ako nahihiya dahil di ako takot umano sa mga bagay na ganun. Mga mangyayari at mangyayari, mangyayari talaga yan. Kaya mismo, binablog ko to yung mga ganitong bagay para yung mga inosenteng tao ay hindi rin maanuhan, maputukan ng ganun. Diba? Oo, sige, sige sabihin natin na ano, oh, sige, nagtatrabaho ako ng ganito, ganyan. Ayun, biruin mo, naranasan ko murahin, hindi ko naman sila kilala. Diba? Ang hirap ipaliwanag, taga ibang lugar sila.
Pero paano nila ako nakilala, di ba? Ni ano nga, di ko halos ano, sabi ko, hindi ko naman 'to kilala, ba't minumura ako, ba't inaano ko? Hindi ko na pinapansin, di ba? Sinasabihan ako ganito, ganyan. Oh. Kasi kung papansinin ko pa yan in real life, sa tunay na buhay, lalo lang gugulo, di ba? Kaya hindi ko na hindi pinapansin. At iwas na lang ako sa gulo. At yun lang, God bless sa inyo. Huwag kayong makipag-away. Kayo papatol sa mga makikitid yung utak. Kung kaya nyo umunawa katulad ko, <clears throat> huwag mo silang patulan. Yun lang. Mga bashers lang yan at saka haters. Kasi na nag-aano sa akin. Yun lang.